Ayun, nakadali tayo mga lods. Asay, good luck sa inyo. Ayun, doon hanggang sa dulo. Ayun, oh. Doon may... Maliit pa rin. Kaya mga dol, ang dami ng entry, oh. Pero andito lang ako sa tapat sa may sumilang, hindi na ako sumubok kasi puno na yung slot sa dami niya, no? Saan ka? Pag binigyan ka ng number niyan, doon ka sa pinakadulo. Eh, ang isda nandito lang, oh. Ay, yung spot ko na yan, yan yung malalaki, ayun, oh. Doon wala na masyado, maliliit na. So, palakihan kasi yan. So, remind lang sa mga lods, last 2 years sumali ako dyan sa Bulabog Anglers, hindi tayo nagwagi. So, gusto ko sanang sumali, kaso lang medyo alanganin. So, dito na lang tayo. Ayan. So, good luck sa mga players ng lahat ng anglers na sumali dyan. Good luck. Delmar, niyaya ako kahapon. Delmar, ikaw na lang. So, ayan na, oh. Pahirapan akyat. Yan. Ayan mga dol. <laughs> Yung tournament dito sa may buting, tatapatan natin. Hindi tayo nakasali kasi dahil puno na. Ang dami nila eh. So yan, tingnan mo yung mga angler dyan, oh. Ang dami. Asay, good luck sa inyo. Ayun, doon hanggang sa dulo, yun, oh. Doon meron pa, lagpas ng tulay ng buting. So, nan, grabe. May nanalo na kaya, hindi pa natin alam, you know. Pero ngayon, tatapatan natin sila. Kantsawan to. <laughs> Sino bang kabiwas andyan yata? Ay, yun, oh, nakahuli, oh. Diba? Mahirap lang pwesto natin, hindi tayo makababa eh. Taas. <laughs> Yeah. Grabe, dami nila. Dami nila, oh. Dito lang tayo. Hindi tayo kasali eh. Videoan ko lang sila. <laughs> Meron siyang ano, tagasigaw sa kabila eh. <laughs> Sige.
Sa likod ni Ado.
Oh, sa likod. May huli na? Ito mga anglers dito. May huli na?
May nakaplapla na dyan kanina yung bata, eh, no?
Ay, nakahuli-uli.
Nakahuli-uli.
Oo, pero maliit lang.
Maliit lang. Pero hanggang anong oras ba yung mga yan? Alauna yata, eh, no?
Hindi ko alam.
Ha? Alas 12. Putya, kailangan mahabol mo dyan, makachamba ka. Eh, dami.
Yung ano, yung big head.
Oo. Pwede ba yon? Pwede ba big head?
Kung mabingwit mo eh.
Ah. Tilapia lang yata eh. Dito na ako sa ilalim ng tulay. Tatapatan ko na lang sila. <laughs> Oy!
Hindi sumali.
Hindi ako sumali, wala na eh. Pagdating ko, ano na eh, close na yung ano eh. Ikaw?
Hindi, sila bata. Ano sila, ano?
Sino na dyan?
Abiwas.
Andiyan ba si Biwas? Nasaan?
Dito ata.
Ayun, sabi nga niya kahapon, doon na lang ako ilalim ng tulay, wala na eh. Doon galing ako sa bangbang tulay, puta, liliit. Kaya, dito na lang maglilibang.
Si Ervin, nandiyan din.
Wala, nandun si Ervin sa dulo. Ayaw niya sumali dyan.
Nandito kanina eh.
Nandiyan ba?
Ay, spot kanina dito.
Lumayas na siguro. Ayun, ay, sabit. Mag-aig kasi dyan eh. Ayan pala sila sa bagay. O, dito ako sa ano? Kabila. Ha?
Ronnie.
Andiyan, di ba?
Ano, natatabunan ng ano. Water lily. Ay, ng ano, ng water lily.
<laughs> Puta, nalunod na yun. <laughs> Gagi. Nalunod na yun.
Saan spot yan?
O, doon na lang. Wala.
May naka-spot.
Ha? Humina nga eh. Nung ano, wala eh. Malay mo ngayon, hindi nabulabog sila doon, tatawid sila dito, di ba?
Si Delmar, naka ano, sa mangga.
Ah.
Dami.
Kailan? Nandiyan ako kahapon. Ay, no, isang araw pala. Wala. Dito na ako sa may mangga, tama.
At, ano, may naka-spot din.
Oo. Okay. Ha?
May naka-spot din.
Meron ba? Silipin ko muna. Wala naman choice eh. Paano tayo hagis yan? <laughs> Hindi tayo makapag-enjoy niyan. Dito tayo. Dito ako.
Di ba ano, lima lang ata.
Ha?
Isa lang ata naka-spot.
Ah, doon sa dulo? Ah, sige. Malay mo, lumipat yung plapla.
Ang huli ko lang eh.
Eh, kaduli.
Laki nga eh.
Kaya nga eh. Di pa pwede yan doon eh. Entry, oo. Putang gulo nila.
Nakahuli ng malaki dun, bata.
Oh, yung bata dyan, katapat. Nandun ako sa kabila eh.
Panalo na yun.
Uy, talaga. Ano na yun, mga 1 kilo na yun. Dito ako. Doon kabila. Kaya nga, pero nandyan, nagpalista ka kanina. Dami kasi. Ah, okay. Dito ako. Mga dol, ito. Dating gawi. Siyempre, dito pa rin tayo sa Sumilang.
Uy, mayroon pala dito. Puno na sa kabila, lipatan dito. <laughs> Ano, Dol, meron na? Wala pa rin. Saan tayo pa pwesto nito? Wala eh. No? Nung isang araw, nakakadali ako dito eh. Walang huli sa pwesto ko eh. Dito ako. Dol, padaan. Ha? Oo. Ang gulo wala, libre yan. Libre. Online, 5,000 pagka pinakamalaki.
May nanalo na.
Yung bata kanina dyan. Wala pa akong huli. Dito na lang ako.
Hanggang anong oras ang ano nila?
Hanggang alas 12 yan. Dati, na sumali ako dyan eh.
Ah, walang entry.
Wala entry yan. Dati may entry kami 100. Yung ang...
Kasi alam ko, may isang daan ng isang bingwit yan eh.
Oh, dati, ngayon wala na, libre yan. Paano ng politiko?
Pwede pala pumunta doon kung malaki. Itakbo mo na kaagad doon.
Oo. Siyempre, pag ano, entry mo kaagad, nga lang, hindi pa pupunta na sa'yo. Hindi mo maiuwi. Pag in-entry mo. Oh, dito ako. <laughs> So yun, dito ulit tayo mga dol. Wala naman tayong choice kundi dito pumuesto. Nakailang lipat na ako. So, subok na naman tayo. May huli, wala. Ayan sila, oh. Good luck na naman uli sa mga yan. Hanggang alas 12. Hanggang alas 12 mga yan. Grabe init to sa pulgasan. Practically mga dol kasi dito, ganda oh. Malilim. Doon ang init. Mapuno dito. Tapos wala kang huli, iyak ka dyan. Ah, dito ako. Tabihan ko si Nick. Nick, tabihan kita ah. Yun na, dali na. Sabi. Dito ako sa pwestong, ano. Ilan ang huli mo?
Sa palang.
Sa pala, malaki?
Hanggang tama lang.
Ah, okay. Dito tayo. Dali ka. Oh, maliit pa rin. Maliit pa rin. Ayun, nakadali tayo mga lods. <laughs> Ayun, 1-0. Kaya may huli na tayo. Hindi na tayo masisiro. Yeah.
Ayun ang huli natin. Apat isang malaki. Good. Uy. Uy, uy, uy. Oh, may kibit yun ah. Sige, lamunin mo na at kasi last na. Ang kadali sa butas oh.